Ganitong luto naman sa tilapia ang itry nyo next time mga mare. Nako, siguradong magugustuhan ito ng inyong mga anak dahil napakasarap talaga nito. Kaya naman kung sawa na nga rin kayo sa pritong tilapia mga mare, nako, i-level up na natin yan. Gawin natin yan napakasarap na escabeche. Simple lang naman ang gagawin natin dito mga mare. Una, bubudburan lang natin yan ng asin. Syempre ibabad natin muna yan kahit thirty minutes lang. Pwedeng pwede na yan. So after nyan ay pipirito na nga natin ito. Pwede rin pala kayong maglagay dito ng seasoning mga mare. Optional lang naman yan kung gusto nyo ng mas malasa. Yung tilapia ko pala dito mga mare ay hinati ko sa dalawa, pero mas okay sana kung buo yan, mas maganda tignan. And then after ko maprito yan, hinango ko na at dito naman sa part na to ay naggisa na ako ng bawang. Isusunod ko na nga rin dito ang sibuyas. Syempre maglalagay din tayo dito mga mare ng luya para mas mabango ang ating escabeche. At pagkatapos nga natin maggisa lahat yung aromatics mga mare ay isusunod na nga natin dito ang carrots at syempre ang red bell pepper. Halu-haluin lang natin yan mga mare hanggang sa maluto ito. And then after ko masute yung mga gulay mga mare ay nag-add na nga ako dito ng three cups of water. Naglagay na rin ako dito ng soy sauce at syempre ang ground black pepper. Maglalagay din tayo dito ng two tablespoons of oyster sauce. Add na rin ako dito mga mare ng white vinegar at syempre ang brown sugar. And then nag-add rin ako dito ng pampakulay na banana ketchup. And then lastly, nilagay ko na nga dito ang slurry. Pampalapot yan mga mare para mas maganda ang ating sauce. At kapag lumapot na nga ang sauce mga mare ay pwede na nga natin dito ilagay ang ating naprito na tilapia. Grabe, sobrang bango niyan mga mare. Kaya naman kung ako sa inyo, nako, wag na kayong mag-isip kung anong iuulam. Ito na nga ang ilista nyo at lutuin nyo na ito bukas. Napaka-perfect nito. Anyway, para lang mas maganda ang kulay nito ay naglagay nga ako dito ng beans mga mare. Sinimmer ko lang yan for five minutes and then ito na nga ang ating escabeche. Ready to serve! Kaya naman tara na at kumain na tayo. Thank you for watching. Please don't forget to like and share.